Hello, good morning. It's about 7:59 in the morning. This time is the same time in the Philippines also. Hello! Okay, I try to create a new blog this 2014. Okay, I hope you guys you support me little by little. Okay, today I will try to show you what kind of Chinese snacks in China. I go downstairs and let us check. Ayan, bumaba na ako. Andito ako ngayon sa labas ng aking bahay. Pupunta tayo sa... Wait. Dito. Pakita ko sa inyo yung mga kinakain nila. Bisa ka. Ang init! Ni hao, labanya. Okay. Look at this. Okay. This. Ito yung... Di ko alam kung ano siya eh. Ayan. Merong chicken snack yan to. Yan to. Pero, ayan. Ito yung pato. Pato siya. Okay. This one. This. Ayan. Look at ito yung paa niya. Ayan. Ayan ang mga kinakain dito. Diba? Okay, try this one. Duck. Diba? Hindi ko alam kung ano to, pero try na rin natin. Tsaka ito, hindi ko alam. Beef ba siya? Ayan. Ayan, ito pa siya.
Ayan, tingnan yan. Iba-iba siya. Okay. Tara. It's a tofu. Hindi ko alam ano ba to. Sige. Sa first vlog ko, ito na muna. Yung pipiliin ko, yun na muna yung titikman ko. At yung sa susunod, ayun. Saka na lang ulit. Okay, what's this? Okay, try ko this to. Oh! Laban niya.
好的，来了。
Tada! So, ayun, pauwi na ako. Ito ang aking snack. Try this natin.
电梯上行。
Yan. Okay. Let us check. Open the window. Oops. Okay. Ayan. Ito na muna. Ayan. Tikman natin yan. Okay, guys. Ito, hindi ko alam. Hindi ko siya mabasa eh. Para siyang gawa sa onion na parang onion leaves. Ayan. And ito naman is para siyang baka ba? Ayan, beef. Ayan. And ito, pato. Paa siya ng pato. Duck. Ayan. Ayan. At ito naman ay hindi ko alam. Basta with pineapple siya. Paka fork with pineapple. Isa rin siya sa mga snack dito. Mga kinakain ng mga bata or mga alam mo na. Ayan. At ito yan. Ito naman chicken spicy. Ayan. Isa rin siya sa mga snack dito. So, itry natin. One by one. Okay. Wait. Ano ba unahin ko? Hindi ko alam. Ito. Ito muna.
Okay, let's try this. Wait. Mabango siya. Tikman natin kung anong lasa. Okay. <clears throat> Okay. Cheers. Unang kagat. Hindi ko mawari yung lasa niya. Wait lang. Medyo maanghang. <coughs> Maanghang nga. Tapos, sa lasa siya, okay naman. Nandun pa rin yung lasang manok niya. Tapos, yung spices ng Chinese, hindi ko alam kung anong lasa yon. Basta, okay, i-rate ko siya ng 6 out of 10. Okay. And next, this one. Okay, I try this. Wow. What the? Oh my God! What this? A duck. Oh. Ayan, dahil dyan, dito muna tayo. <laughs> Okay. Ay, nalaglag. Okay. Sorry, pero hindi ko siya bet. Medyo nalalansahan ako. Lasang manok. Medyo mas may lasa yung ito compare dun sa paa ng manok. Pero medyo a little bit fish malansa. Ugh. Wait. Pa. Okay, and then next is this one. Ayan. Tikman natin. Oh. Wala.
Oh my God. Oh, sorry. Kulaksa. Okay. From out of 10, 2. <laughs> Okay, that this. Parang halos pareha sila ng ano, lasa. I mean, yung amoy, yung nilalagay nila. Ano to? Ayan siya. Pero magkaiba ng